Gabing madilim, ang hangin ay tila humihinto. Sa gitna ng kakahuyan may tumatawag. Sa malayong baryo ng San Isidro, may kwentong laging kinukwento tuwing gabi, ang Laho Anggitay. Isang babaeng may mga paa ng kabayo, naglalakad sa dilim, naghahanap ng biktima. Isang batang babae, si Aling, nagmamadaling umuwi sa gabi. May naririnig siyang tunog ng mga kuko sa lupa. Takot na takot si Aling nang marinig ang malakas na paghagok at yabag ng mga paa. Parang kabayo, pero hindi. Biglang may humawak sa balikat ni Aling, malamig, mahaba, at may buhok na parang sinulid. Naramdaman niya ang hininga nito, amoy lupa at bulok.
Ang anak ko!
"Nasaan ang anak ko?" Bulong nito. Lumingon si Aling. Nakita niya ang mukha, walang mata, mahaba ang leeg at ang katawan. Puro buto at balahibo ng kabayo. Hindi siya makagalaw. Ang Laho Anggitay ay nakangisi. Ang bibig nito'y puno ng ngiping panginain. Tumakbo si Aling pero ang yabag ay sumusunod, dumadami, parang isang hukbo ng mga kabayong nilalang. Bawat hakbang niya, lalong lumalapit ang mga yabag. Ang mga sanga ay parang mga kamay na humahawak sa kanya. Kinabukasan, ang mga taga-baryo ay nakakita ng mga bakas ng kuko sa lupa at isang bagong bungo sa ilalim ng puno. Ang Laho Anggitay ay naghihintay ulit. Baka ikaw na ang susunod niyang hahanapin.